Pagkatapos ng almusal, tiningnan nila ang oras at ito'y saktong alas otso ng umaga. Kaya't ang grupo ni Jiang Yi ay agad na lumakad papunta sa conference hall. Habang papunta sila sa conference hall, nakita nila ang mga mutant mula sa ibang mga lungsod na naglalakad din papunta sa parehong direksyon. Iba't ibang puwersa, malaki at maliit, ang nagtipon ayon sa kanilang mga pinanggalingang lungsod. Bagamat ang marami sa mga grupong ito ay dating naglalaban-laban, ngayon ay naglakad sila ng magkasama upang ipakita ang kanilang lakas, umaasang hindi sila mapagkakamalang mahina. Sa mundong ito kung saan pinakamalalakas ang nabubuhay, anumang tanda ng kahinaan ay pwedeng magdulot ng problema. Sa labindalawang grupo ng mga lungsod, ang koponan mula sa lungsod ng Tianhai ay kapansin-pansing mas maliit. Ang ibang mga lungsod ay may grupo na umaabot ng daan-daan, pati na libo-libo. Nagkatinginan ng may pag-aalala sina Xiao Honglian at Xingtian, alam nilang kakaunti lamang ang kanilang bilang. Naisip ni Xingtian, sana lang maging maayos ang lahat. Pagpasok ni Jiang Yi at ng kanyang grupo sa bulwagan ng kumperensya, napansin nilang puno na ito ng mga tao mula sa iba't ibang lugar. Masigla ang crowd, maraming grupo mula sa iba't ibang lungsod ang nagkukwentuhan at nagkukumustahan. Marami sa kanila ay magkakakilala, dahil sa ganitong kahirap na panahon, ang sinumang nakaligtas at naging leader ay isa ng malaking bagay. Si Jiang Yi, na kaunti lamang ang kilala sa labas ng lungsod ng Tianhai, ay nanatiling tahimik. Sinunod niya ang mga tauhan ng Jiangnan at dinala ang kanyang grupo, si Lu Kairen, Zokir, at ilang iba pa, sa main venue. Nakahanap sila ng mga upuan malapit sa gitna at tahimik na naupo upang maghintay. Malaki ang lugar, parang teatro na may mga upuang pataas ang ayos, at kayang maglaman ng hanggang dalawang libong katao. Naupo ang grupo ni Jiang Yi sa gitna, tahimik na naghihintay na magsimula ang kumperensya. Pero habang lumilipas ang oras, may napansin silang kakaiba. Dumating at lumipas ang nakatakdang oras ng pagsisimula, at kahit pasado na ng alas diyes na medya ng umaga, wala pa rin si Zhu Zheng, na dapat sana ay mangunguna sa pagpupulong. Nag-inat si Jiang Yi sa kanyang upuan at medyo nababato. Ang mga pulong dito sa China ay bihirang magsimula sa oras, sabi niya nang walang pakialam, pinipigilan ang pagyawn. Kung magsimula ito sa loob ng isang oras mula sa takdang oras, okay na yon. Hindi siya nagulat sa pagkaantala. Ang pulong na ito ay para pagsama-samahin ang mga puwersa mula sa buong rehiyon ng Jiangnan na nangangailangan ng maraming pagpaplano at pag-aayos. Kaya't matiwasay siyang naghintay, nagpalipas ng oras sa pakikipagkwentuhan kina Zokir at Lu Kairen. Pero habang lumilipas ang oras, nagsimulang mag-alala ang mga tao sa silid.
May mga nagbubulungan, nagtatanong kung ano kaya ang sanhi ng pagkaantala. Hindi pinansin ni Jiang Yi ang bulong-bulungan sa paligid niya, pero hindi niya inaasahang aabot hanggang hapon ang pag-antay sa pagsisimula ng pulong. Hindi niya alam, ang pagkaantala ay hindi lamang dahil sa mga huling dumating o sa hindi magandang organisasyon, may mas malaki pa palang nangyayari. Ngayon, bago tayo magpatuloy sa pulong, alamin muna natin kung ano talaga ang nangyari at bakit naantala ang pulong. At bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Alas siyete pa lang ng umaga, bago pa ang oras ng conference meeting. Sa opisina ng Jiangnan noong umagang iyon, nakatayo si Tu Yunli sa harap ni Zhu Zheng, mukhang may mahalagang bagay na kailangang sabihin. Nakaupo si Zhu Zheng at seryosong tinitingnan si Tu Yunli sa mukha. Ano ang sitwasyon? Tanong niya ng may pag-aalala. Sumagot si Tu Yunli at ipinaliwanag niya sa mahinang boses, Commander. Sinunod ko ang iyong utos kaya't nagpadala ako ng isang grupo ng elite fighters sa lungsod ng Linhai upang alamin kung bakit ang ilang mga puwersa doon ay hindi dumating sa lungsod ng Blizzard City ayon sa napag-usapan. Bahagya siyang napahinto sa pagsasalita at naging malungkot ang kanyang boses. Nang dumating sila, natuklasan nilang ang tatlong pangunahing puwersa sa lungsod ng Linhai ay tuluyang nawasak. Nagdilim ang mukha ni Zhu Zheng. Ano? Ang mga puwersa sa Linhai ay hindi naman maliit, sabi niya. Sama-sama, mayroon silang libu-libong miyembro at mahigit limampung mutant. Kung sino man ang nakatalo sa kanila ay napakalakas. May ideya ba tayo kung sino ang gumawa nito? Nagpatuloy si Tu Yunli, maseryoso ang boses. Ang mga umatake sa Linhai ay nakaengkwentro ng ating grupo nang dumating sila. Nagpadala ako ng apat sa pinakamahuhusay nating elite mula sa Yanyon, ngunit tatlo sa kanila ang nasawi. Si Chen Qi lamang ang maswerte at nakaligtas upang makapag-ulat pabalik. Tumigil si Tu Yunli at mas lalong hininaan ang kanyang boses. Ayon kay Chen Qi, ang mga umatake ay nagsasalita ng Hapon. Naging matalim ang mga mata ni Zhu Zheng at biglang siyang umupo ng tuwid. Ibig mong sabihin, galing sila sa bansang yon? Sa paligid nila, ang gwardiya niyang si Son Luxuan ay humawak sa kanyang baba, at ang kanyang mga mata ay nagpakita ng malamig at nakamamatay na galit. Kahit na magulo na ang mundo, ang ideya ng mga sundalo mula sa bansang niyon na pumasok sa lupa ng China, na walang awang pumatay ng mga lokal na puwersa, at pinatay ang mga tropang Yanyon ay isang diretsahang insulto, parang deklarasyon ng digmaan. Ramdam ang tensyon sa silid, naging seryoso ang mukha ni Zhu Zheng, parang may bagyong nagbabanta sa likod ng kanyang kalmadong anyo. Bagamat wala siyang superhuman powers, taglay niya ang otoridad na kaya niyang pag-isahin ang puwersa ng buong rehiyon. Kung ang mga umatake ay talagang mula sa Nyon, ang laban ay maaaring lumala at maging isang ganap na digmaan. Ang boses ni Tu Yunli ay nagnitngit sa kanyang kwelyo.
Sa ngayon, mukhang wala silang malaking puwersa dito, posibleng maliit at advanced na grupo lang. Piniga niya ang kanyang kamao. Commander, pahintulutan niyo akong manguna sa isang pag-atake upang alisin sila. Tahimik si Zhu Zheng, malalim ang iniisip. Bagamat nakakabahala ang pag-atake sa Linhai, mas pinoproblema niya ang ibig sabihin nito. Mukhang nagkaka-interes na ang mga tao mula sa Neon sa teritoryo ng China. Ang isang maliit na puwersa ay hindi hamon, pero ang ibig sabihin nito ay posibleng mas malaki pa ang magaganap. Ang bansang Neon ay hindi masyadong inaalala ni Zhu Zheng. Ang rehiyon ng Jiangnan lamang ay may sapat na puwersa para harapin ang banta mula sa kanila. Gayunpaman, konektado ang Neon sa ibang mga bansa, at kung gumamit sila ng superhuman mutants sa laban, maaaring madamay ang mas maraming rehiyon at alyado. Saan na si Chen Qi ngayon? Mabilis na tanong ni Zhu Zheng. Sumagot si Tu Yunli, nandito siya sa gusali, handang ibigay ang buong ulat sa iyo. Walang patumpik-tumpik, inutusan ni Zhu Zheng si Tu Yunli na papasukin si Chen Qi. Huwag na tayong mag-aksaya ng oras, sabi niya ng matatag. Hindi ito sitwasyong pwedeng ipagsawalang bahala. Kailangan niyang malaman kung ang pag-ataking ito ay tanda ng mas malaking plano ng pagsalakay o simpleng aksyon ng ilang elite warriors mula sa Neon. Ang pagkakaiba sa dalawa ang magtatakda ng landas pasulong, at kung ang China ay malapit ng humarap sa isang ganap na digmaan. Sa isang iglap, pumasok si Chen Qi sa opisina, sinamahan ng isang nurse, at nakita niya sina Zhu Zheng at Tu Yunli. Nakabalot siya sa mga benda at mukhang mahina dahil sa kanyang mga sugat. Chen Qi, sabi ni Zhu Zheng, ano ba talaga ang nakita mo sa lungsod ng Linhai? Kailangan ko ang lahat ng detalye. Inutusan niya si Chen Qi na umupo, alam niyang wala ng oras para sa mahabang usapan o pag-aliw sa kanya. Huminga ng malalim si Chen Qi bago magsimula. Medyo nanginginig ang kanyang boses habang ikinukwento niya ang nangyari sa Linhai. Ang kwento ay tumugma sa sinabi na ni Tu Yunli pero may ilang dagdag na detalye. Malinaw, ang mga umatake na pumatay ng marami sa Linhai ay nagsasalita ng Hapon. Nanatiling kalmado ang mukha ni Zhu Zheng habang tinatanong niya, ilan ang mga umatake na nakita mo? Sumagot si Chen Qi, tatlo lang sila na nakita namin. Pero may isang lalaki na lumaban gamit ang espada. Napakabilis ng kanyang mga galaw, isang iglap lang, naputol niya ang braso ni Xuting. Habang nagsasalita siya, lumitaw ang lungkot sa kanyang mukha, at halata na iniisip niya ang mga nasawi niyang kasama. Nagpatuloy si Chen Qi, mula nang magsimula kaming lumaban, alam naming talo kami. Pinigilan ng aking mga kasamahan ang mga umaatake hanggat maaari para makatakbo ako at makapag-ulat.
Mabuti na lang at mas mabilis ang sasakyan natin kaysa sa kanila, kaya maswerte akong nakatakas. Piniga niya ang kanyang kamao, may galit sa kanyang mga mata. Komandante, kailangan mong maghiganti para sa kanila. Hindi natin dapat palampasin ang mga halimaw na ito. Kalmado ang mukha ni Zhu Zheng, nakapatong ang kanyang mga kamay sa ilalim ng kanyang baba. Chen Qi, huwag kang mag-alala, hindi namin ito pababayaan. Ang mga puwersa ng Neon ay nag-aakala na pwede nilang sakupin ang ating lupa at umasta na parang kanila ito. Isa lang ang kapalaran nila, kamatayan. Ang tono niya ay kalmado, ngunit may bigat ng isang pinal na desisyon. Pagkatapos, lumambot ang boses niya habang tinitingnan si Chen Qi. Ngayon, magpahinga ka muna at magpagaling. Ang rehiyon na ang bahala sa natitira. Tumango si Chen Qi, determinado ngunit pagod, at pagkatapos ay lumabas ng opisina ng may tulong ng nurse at ang kanyang tungkod. Pagkaalis ni Chen Qi, tiningnan ni Tuyun Li si Zhu Zheng, sabik at handang kumilos. Halos hinihintay niyang magsalita si Zhu Zheng para makapanguna siya ng grupo at masugpo ang mga neon na umatake sa lungsod ng Linhai. Pero may ibang plano si Zhu Zheng sa isip. Kailangan nating kumpirmahin kung sino talaga ang mga umaatake, sabi niya, nag-isip. Una, ipapaalam natin sa mga otoridad sa Shengjing District, pagkatapos ay makikipag-ugnayan sa gobyerno ng Neon. Dalawang posibleng kinalabasan ang iniisip ni Zhu Zheng. Una, aaminin ng mga lider ng Neon na ang mga umatake ay kanila, na tiyak na magiging dahilan ng deklarasyon ng digmaan. Pero imposible itong mangyari, alam ng Neon na hindi nila kayang tapatan ang kapangyarihan ng China, lalo na kung mahuhuli silang sumasalakay sa teritoryo nito. Mas malamang, sa ikalawang senaryo, itatanggi ng mga leader ng Neon ang koneksyon sa mga umaatake, baka sabihin sila'y kumikilos ng mag-isa o mga elite mutants na hindi konektado sa gobyerno ng Neon. Kung ganito ang mangyayari, nangangahulugan na ang pamunuan ng Neon ay hindi handang isugal ang isang standoff sa China dahil sa kanila. Kung ganito nga ang mangyayari, magkakaroon ng higit na kalayaan ang distrito ng Jiangnan para hawakan ang mga trespassers sa paraang gusto nila. Isipin mo na lang, isang grupo ng mga mutant mula sa Neon na akala nila ay kaya nilang sumugod sa China at magdulot ng gulo. Para bang gusto nilang mamatay, malamig na sambit ni Zhu Zheng. Pagkatapos nito, kinuha niya ang kanyang communicator at nakipag-ugnayan sa mga nakatataas na leader sa Shengjing District. Dahil ito ay teknikal na isang banyagang usapin, kinakailangan ang pag-apruba ng Shengjing para sa anumang diplomatiko o militar na tugon. Samantala, dahil abala si Zhu Zheng sa insidente sa Linhai City, hindi siya nakadalo sa pagpupulong sa conference hall. Kaya mula umaga hanggang tanghali, naghihintay ang mga dumalo sa pulong, at ang silid ay napuno ng tensyon at pagkabalisa. Bagaman karamihan sa kanila ay may respeto sa kapangyarihan ng Jiangnan, walang masaya sa pagkakaantala ng walang paliwanag.
At dahil si Zhu Zheng ay nasa talakayan pa rin kasama ang mga opisyal ng Blizzard City, walang nakatataas na pinuno na naroon upang pamunuan ang pulong. Buti na lang at dumating ang dalawang kapitan mula sa mga pangkat ng investigasyon, kasama ang ilang sundalo ng Yanyon, upang mapanatili ang kaayusan, kontrolin ang mga tao, at maiwasan ang kaguluhan. Gayunpaman, pagsapit ng tanghali, kitang-kita na ang inip sa silid. Upang mapigilan ang mga tao na mag-alisan, nagpasya ang Blizzard City na magbigay ng pagkain sa venue. Mas maginhawa ang kalagayan ni Jiang Yi at ng kanyang grupo kaysa sa karamihan. Ang espesyal na espasyo ni Jiang Yi ay nagbigay daan sa kanila upang magdala ng sariling pagkain, at naglabas sila ng maiinit at masarap na mga putahe na mas maganda kaysa sa simpleng mga packed lunch ng iba. Ang amoy ng kanilang masarap na pagkain ay kumalat, na siyang nakatawag ng pansin ng ilang tao na nanunood ng may inggit. Si Xu Chongli, kilalang medyo duwag, ay nakahanap pa rin ng oras upang asarin ang mga taong nakatingin sa kanila. Habang naglilinis ng ngipin, ipinagyabang niya kung gaano siya nasiyahan sa dala nilang pagkain. Sabi pa niya, wala raw laban ang pagkain mula sa Blizzard City kumpara sa kanila. Isang tao mula sa ibang grupo na nakaupo sa harap ang nakarinig at hindi napigilan ang sarili na magsalita ng may galit, bakit ang yabang ng matabang ito? Gusto ba niyang makipag-away? Sa hindi maipaliwanag na dahilan, ang dating duwag na si Xu Chongli ay tila naging matapang at walang takot na sumagot sa mga hamon. Sa diretsyo at matapang na sagot, sinabi niya, kung may problema sila, mas mabuti pang pag-usapan pagkatapos ng pagpupulong na inorganisa ng Jiangnan. Grabe, ang tapang ng matabang ito, sabi ng isang lalaki sa harap. Habang tumatayo na siya upang harapin si Xu Chongli, agad siyang pinigilan ng kasama. Huwag kang gumawa ng gulo. Itabi mo na yan hanggang makalabas tayo ng Blizzard City. Samantala, si Jiang Yi, na nakikinig lang, ay mukhang hindi naapektuhan ng mga nangyayari. Gamit ang kanyang espesyal na kakayahan, mabilis niyang pinagsama-sama ang kanilang mga plato sa loob ng isang segundo. Lumipas ang mga oras, ngunit wala pa ring balita o anino man lang ni Zhu Zheng o ng ibang mataas na opisyal. Kahit anong pilit ni Jiang Yi at ng kanyang grupo na maginhawahan, ang matitigas at hindi komportableng mga upuan ay unti-unting nagpapahirap sa kanila. Nagsimulang mawala ng pasensya ang mga tao habang tumatagal ang oras, at pagsapit ng alauna, wala pa ring senyales ni Zhu Zheng o iba pang opisyal. Gayunpaman, hindi pinansin ni Jiang Yi ang ganitong mga bagay dahil kasama niya si Zokir, na lihim na gumagamit ng kanyang kapangyarihan habang minamasahe siya upang maibsan ang pagod sa katawan niya. Sa likod nila, si Xiao Honglian ay may bahagyang selos sa kanyang mukha, pero sinantabi niya ito. Sa huli, bumuntong hininga si Xiao Honglian at nagsalita, pinaglalaruan ba tayo? Bakit kaya ganito ang pagpapatagal sa atin? Bagamat nararamdaman din ni Jiang Yi ang inis, pinanatili niya ang kanyang composure at itinago ang anumang palatandaan ng kawalan ng pasensya. Simple lang ang sabi ni Jiang Yi, ang malakas ang siyang nasusunod.
Namula ang pisngi ni Xiao Honglian sa inis. Pero sobra na talaga ang ginagawa nila. Itinaas ni Jiang Yi ang daliri upang pigilan siya. Walang silbi ang pagrereklamo. Isa lang tayo sa napakaraming grupo dito, may mga dose-dose ng mutant mula sa labindalawang syudad. Mas maaga o huli, may ibang gagawa ng hakbang bago pa tayo. Habang sinasabi niya ito, tumingin si Xiao Honglian sa paligid at napansin ang bulong-bulungan sa buong silid. May mga tao nang nagrereklamo tungkol sa paraan ng pangangasiwa ng rehiyon ng Jiangnan at ang ilan ay tahimik na nagmumura. Nakasimangot si Xiao Honglian. So maghihintay lang ba tayo dito? Ngumiti si Jiang Yi. Isipin mo na lang na bahagi ito ng pagpupulong. At saka, kung formal nga ang pulong, makikinig ka ba talaga ng maigi? Kalmado si Jiang Yi. Alam niya na ang pagtitipon na ito ay hindi tungkol sa bukas na talakayan. Tinawag sila ni Zhu Zheng para ipahayag ang mga desisyon, hindi para humingi ng opinyon. Makinig man sila o hindi, hindi rin naman ito magbabago ng maraming bagay para sa kanila. Biglang lumingon si Jiang Yi sa pinto at napansin ang isang pamilyar na mukha, si Baili Changqing, ang pinuno ng Black Robed Squad. Kitang-kita ang malakas at matikas niyang tindig habang masusing pinagmamasdan ang silid gamit ang matalas na mga mata. Inisip ni Jiang Yi, siguro tiwala talaga ang Blizzard City kaya pinayagan nila ang maraming mutant na pumasok dito. Malamang may mga nakahandang puwersa sila, handang kumilos sa unang senyales ng gulo. Pagod na si Jiang Yi sa kakaupo sa silid na nagiging mas mainit at maingay, kaya tumayo siya at sinabi sa kanyang grupo, lalabas muna ako saglit. Agad na nag-alok si Zokir, sasama ako sa'yo. Ngunit iwinagayway siya ni Jiang Yi, pati na ang iba pang nagboluntaryo. Gusto ko lang makipag-usap kay Baili Changqing ng mabilisan. Kayo ay manatili lang dito at huwag gumala. Maraming iba't ibang tao dito, at mas mabuting iwasan ang anumang gulo. Sa sinabi niya, sumunod si Zokir at muling umupo. Si Liang Yu, si Uncle Wu, at si Xu Chongli naman ay pumwesto sa gilid ng kanilang grupo, handang magbantay at panatilihing ligtas ang lahat kung sakaling may mangyari. Lumabas si Jiang Yi sa likod na pinto at agad na nakakuha ng pansin mula sa mga bantay sa paligid. Sa oras na yon, napansin siya ni Baili Changqing, at sinenyasan ang mga bantay na manatiling kalmado bago lumapit sa kanya. Jiang Yi, masayang bati ni Baili. Ngumiti rin si Jiang Yi at nagtanong, alam mo ba kung ano ang nangyayari? Maingat na tumingin si Baili sa paligid, saka dahan-dahang hinila si Jiang Yi sa gilid. May malaking nangyayari, sabi niya, ibinaba ang boses. Hindi makakarating ang commander ngayon. Nagkaroon ng emergency at kailangan niyang asikasuhin agad ito. Hindi ko intensyon na itago ito sa inyo, patuloy ni Baili. Kapag natapos na niya ang mga bagay na yon, pupunta siya rito para makipagkita sa iyo. Tumango si Jiang Yi, nag-isip. Ah, ganun pala. Pwede mo bang sabihin kung tungkol saan ito?
Umiling si Bailey. Hindi pwede. Kami ay bahagi lang ng pangkat ng investigasyon, mga armadong puwersa. Tumanggap lang kami ng utos mula sa itaas, pero hindi namin laging alam ang detalye. Bahagyang kumunot ang noo ni Jiang Yi. Kahit na, parang may malaking nangyayari sa Jiangnan. Ang dami ng mga kakaibang tao mula sa labindalawang iba't ibang syudad na nagtipon dito. Tiyak may ibig sabihin yon. At ngayon, abala pa ang commander sa ibang bagay, ibig sabihin talagang komplikado ang sitwasyon. May hindi magandang kutob si Jiang Yi. Hindi niya maiwasang isipin na baka madamay siya sa gulong ito. Baka ang buong rehiyon ng Jiangnan ay madala sa sitwasyon at walang makakaiwas dito. Sa ngayon, ang malaking palaisipan ay kung gaano nga ba kalakas ang mga umatake sa Linhai City. At ano nga ba ang magiging kahinatnan ng conference meeting na inilunsad ng Jiangnan Region? May panibago pa kayang laban na magaganap? Ang lahat ng iyan ay dapat abangan sa susunod na kabanata ng ating kwento. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.